The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate 2025 election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na aga 4
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Congressman Pulong Duterte nagsalita na hinggil sa viral video ng pananakit. Vice President Sara Duterte sinagot ang mga pahayag ni Usec Castro na wala raw siyang magandang sinabi sa administrasyon. PNP naka-full alert status na simula ngayong araw para sa nalalapit na halalan. Mga labi ng dalawang Pinoy na nasawi sa lindol sa Myanmar, nahanap na. Rollback, kasado na sa susunod na linggo. At Nationwide Operation Tuli ng Brigada Group, dinagsa.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, May 3, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagsalita na po si Congressman Pulong Duterte matapos naman ang viral video na kumalat hinggil sa umano'y pananakit niya sa isang negosyante sa Davao City noong Pebrero. Sinabi ni Pulong na matagal, matagal na raw itong nangyari. Anya, nire-review na nila ang footage at ino-authenticate na ito. Idiniin din niyang hindi na bago ang mga ganitong uri ng taktika sa politika sa Pilipinas. Sa huli, nanawagan naman siya sa mga botante na sila na daw ang bahala kung sino ang iboboto nila sa pagkakongresista sa Davao. Sa ngayon, hindi na raw muna siya magbibigay ng opisyal na pahayag dahil wala pa silang nakukuhang kopya ng isinampang kaso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi naman siya ang unang nakikipag-away. Sagot niya ito kay Palace Press Officer Claire Castro na sinabing wala namang aasahan na magandang sasabihin ang bise sa kasalukuyang administrasyon. Sa media interview sa Zamboanga City, idiniin ni VP Sara na sumasagot lang naman siya at hindi siya nauuna. Aniya, tila by garbage in, garbage out daw si Castro at nakadidismaya na nagagamit ang Office of the President para sa kanyang pamumulitika. Muli rin niyang binanggit na wala nang aasahang maganda kay Usec Claire dahil pinsan daw siya ni Congressman France Castro. Ito'y kahit na nilinaw na nila Usec Claire at Congressman France na hindi sila magkamag-anak.
Ano pa bang ma-expect natin sa pinsan ni France Castro na si Claire Castro? Parang ano lang yan, ma'am, eh. Parang sinasabi nila sa computer, garbage in, garbage out. So, pumapasok sa kanya basura, lumalabas din sa bibig niya, basura lagi.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman ang Pilipinas na dapat nang itigil ng China ang mga iligal na gawain nito sa ating teritoryo at sumunod sa UNCLOS kung saan ay pinawawalang bisa ang claims ng China. Ito naman ang diniin ng National Maritime Council o NMC matapos ang pagwawagayway pa ng watawat ng China sa Sandy Cay. Sa isang pahayag, idiniin ng NMC na walang basihan ang pag-claim ng China sa Sandy Cay o yung Pag-asa K2. Kinukundina ng Pilipinas ang patuloy na paggamit naman ng disinformation ng China sa pamamagitan ng kanilang state media para paniwalain ng kanilang mga tao na legal ang kanilang mga ginagawa sa ating teritoryo. Sabi naman ng NMC, ang patuloy na pagkasira ng kalikasan sa Pag-asa Island ay bunsod ng iligal na mga aktibidad ng Chinese vessel at ang pagtatayo ng artificial island dyan naman sa may Zamora Reef o Subi Reef.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ipinag-utos na ng LTFRB ang pagbibigay ng financial assistance sa mga nasawing pasahero sa malagim na aksidente sa SCTEX noong May 1. Aabot sa 400,000 pesos ang makukuhang insurance benefits ng pamilya ng mga nasawi sa aksidente. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Agad na iproseso at ilabas ang insurance claims ng mga biktima na sangkot sa malagim na aksidente sa SCTEX Tarlac City Toll Plaza. Ito ang utos ni LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz sa Passenger Accident Management and Insurance Agency. Ang bawat pamilya na nasawi ay dapat tumanggap ng 400,000 pesos bilang indemnity. Nasa 200,000 pesos naman ang maximum indemnity para sa mga non-passengers, pati na ang mga pedestrians o occupants ng ibang sasakyan na sangkot sa aksidente. Samantala, sinuspindi na rin ng LTFRB ang 15 unit ng Dagupan Bus ng Solid North Transit ng 30 araw habang isinasagawa ang investigasyon. Bilang bahagi ng kondisyon sa suspension, inatasan ng bus operator na ipasa ang lahat ng plaka ng mga suspendidong unit, magsagawa ng road safety seminar, ipa-drug test ang mga driver at konduktor, inspeksyonin ng mga bus upang matiyak ang roadworthiness at magsumite ng proof of payout para matiyak na natanggap ng mga biktima ang kompensasyon. Inatasan naman ng LTFRB ang LTO, MMDA at PNP-HPG na agad hulihin at i-impound kung sakaling makita sa kalsada ang alinman sa mga suspendidong bus. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nahanap na ang dalawa pa sa apat na Pilipinong nasawi sa magnitude 7.7 na lindol na tumama sa Myanmar noong March 28. Ayon po yan sa National Bureau of Investigation. Natukoy nila ang mga pagkakakilanlan nito matapos makolekta ang ilang mga samples. Kumuha rin ng NBI ng samples mula naman sa pamilya ng mga biktima. Nauna nang nahanap at natukoy ang dalawang Pinoy na kasama nilang nasawi sa gumuhong condominium building na kanilang tinitirhan dyan po sa Mandalay. Mahigit 3,000 katao ang nasawi sa naturang lindol na nakaapekto rin sa katabi nitong bansa dyan po sa Thailand.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naka-full alert na ang buong hanay ng Philippine National Police ngayong araw bilang paghahanda sa nalalapit na halalan sa Mayo 12. Paigtingin din ang presensya ng pulisya sa mga tinukoy na mga critical areas sa buong bansa upang matiyak ang seguridad ng mga botante at ng mismong botohan. Narito ang ulat ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
9 na araw bago ang halalan, mas pinaigting na ng pambansang pulisya ang kanilang presensya sa mga itinuturing na critical areas sa buong bansa. Layunin nito na maiwasan ang anumang gulo at siguraduhin ang maayos na pagdaraos ng halalan sa Mayo 12. Pinalalakas na rin ang pagbabantay sa mga voting centers kung saan nakahanda ang mga reactionary standby support forces at quick reaction forces ng PNP. Mahigit 400 ang nasa areas of concern ng COMELEC ngayong eleksyon, kung saan nasa 38 ang kabilang sa red category na karamihan ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Kasama po kami magbabantay. Kaya nga sabi ko nga eh, yung mga lahat ng police during election, you are na ano, as much as possible, dapat nandun na kayo sa early voting. Lahat ng trabaho natin by election, lahat po kami nandun. Lahat po kami. Lahat ng police magagamit. Yun po yung kagustuhan po natin. We'll make sure this is the safest election po.
Isinailalim sa full alert status ang buong hanay ng PNP simula kaninang 12:01 ng hating gabi at magtatagal hanggang 11:59 ng May 15. Ilalabas dito ang halos buong puwersa ng pulisya. Habang papalapit ang araw ng halalan, nanawagan muli ang PNP sa publiko na maging mapagmatyag at makipagtulungan sa mga otoridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 9 na araw na lang, eleksyon na. Ilang Pilipinong botante handa na raw ang listahan ng mga kandidatong kanilang balak na iboto para sa paparating na 2025 midterm elections. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang-handa na ang ilang botanteng Pilipino para sa paparating na midterm election sa May 12 para gamitin ang kanilang karapatan na bumoto at piliin ang tamang kandidato. Kung kaya tulad ni Tatay Arce, mayroon ng kanya-kanyang listahan ng ilang botante na mga kandidatong kanilang iboboto na binase raw nila sa kanilang mga pamantayan na mabuting leader.
Ano yung mga katangian para masabi nyo checklist, ito iboboto ko tong tao na to. Ano yung hinahanap nyo sa isang kandidato?
Gusto ko yung tapat, matulungin, maawain. Importante kasi yung kailangan iboto natin, yung talagang maaasahan na makatulong, maawain sa kapwa Pilipino natin. Dapat may unity tayo para masenso tayo.
Sa kabilang banda, bilang meron pang 9 na araw na natitira bago ang eleksyon ay meron namang iba ang patuloy pa rin nagninilay sa mga kandidato na kanilang iboboto.
Wala pa.
Bakit kuya? Bakit wala pa tayo?
May isang linggo pa bago mag-isip.
Oo. Kuya, ano yung mga i-consider nyo para masabi nyo na iboboto nyo yung isang tao? Ano yung hinahanap nyo sa isang kandidato?
Yung makakatulong talaga.
Maaalala, ayon sa schedule na inilabas ng Commission on Elections ay hanggang sa May 10 na lang ang campaign period para sa mga tumatakbong kandidato. Pagdating naman ng May 11 ay simula na ng liquor ban bilang paghahanda sa kinabukasang botohan sa mga presinto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, oras natin alas 6:12 ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta. By Romulo de los Reyes.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinuri ni Senador Christopher Bong Go ang PhilHealth sa paglulunsad ng Severe Acute Malnutrition Outpatient Therapeutic Care Benefit Package na magbibigay ng libreng paggamot at nutrisyon sa mga batang nakararanas ng malnutrisyon. Ayon kay Go, malaking tulong ito sa mga pamilyang hindi kayang magpagamot na makikinabang ng 7,500 pesos para sa mga sanggol at 17,000 pesos para sa mga batang may malnutrisyon. Dahil dito, tiniyak ni Go na patuloy niyang susuportahan ang mga reforma ng PhilHealth para sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, rollback po ang aasahan sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya naman ng oil industry sources, maglalaro po ng 40 centimos hanggang 60 centavos ang maaaring itapya sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang inaasahang 60 centavos hanggang 80 centavos na bawas sa kada litro po ng diesel, habang 80 centavos hanggang piso ang posibleng rollback naman sa kada litro ng kerosene. Ang tinitingnang dahilan ay ang pangamba sa posibleng oversupply ng petrolyo sa Amerika. Ang rollback po sa susunod na linggo ay ang tatapos naman sa dalawang magkakasunod na oil price hike.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, maagang dinagsa ng mga binatilyo ang nationwide Operation Tuli hatid ng Brigada Group of Companies ngayong araw. Ang programang ito ay taunang idinaraos ng Brigada Group sa pamagitan ng lahat ng mga himpilan ng Brigada News FM mula Luzon, Visayas at Mindanao. Libre ito sa lahat, mapabata man o kahit matanda. Sa tema ngayong taon, nakakisigan at pagkalalaki isulong.
Daang-daang kalalakihan ang buong tapang na pumila at nagpatuli. Maliban sa libreng tuli, mayroon ding libreng gupit sa ilang istasyon. Timing na timing po, lalo na't papalapit na ang pasukan. May mga iba pang pakulo at mga nakatanggap ng freebies gaya ng Brigada merchandise at mga produkto ng Brigada. Ito na po ang 14 na taon na ginagawa ito ng Brigada Group. Taos-pusong pasasalamat naman ang ibinigay ng Brigada Group kasama ang Brigada Foundation, Brigada Hanwan Tahanan at Brigada News FM stations nationwide sa lahat ng mga ahensyang nakiisa sa programa na kinabibilangan ng mga LGUs, NGOs, private establishments, donors at mga individual na nagbigay suporta lalong-lalo na sa mga volunteer doctors at mga nurses.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mainitin ba ang ulo ni Mister? May mga lalaki talagang likas po na mas reactive batay po sa kanilang genetic makeup. Ayon sa National Institute of Health, may ilang gene na konektado po sa regulation ng dopamine at serotonin. Mga brain chemicals po yan na may epekto sa mood. Kung kulang sa naturang hormones ang lalaki, mas mabilis siyang mairita o mawalan ng pasensya. Ang balitang yan hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila. Happy weekend na po. The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.